Nagpaluto day ta karon og kwarenta ka buy one take one nga burger para sa ato ang buhaton karong adlaw bitaw. Kay excited ko kaayo ron. Nga na lang ni siya nga dapat unta ko no gi-order ni nako para ko no dali ra mahuman, pero dali ra man si madam oh. Paspas kayo. Hi mga ka-events, karon kay akong asawa. Maghatag ni og kanang mga school supply sa mga bata bitaw in celebration sa birthday sa mga baby. So moto dung na ta.
First baby.
Guys, naabot na mi diri. Hmm. May ni siya lugar oh. Mano siya. Tanawa, kailangan giablihan kay ipasud namo ang sakyanan ni Papa og kaning ako ani sa ubos. Kani si Papa masaka, ako musud, and then mo na sila nag-abli sa gate. Mo na siya si Ma'am Julie. Amo na coordinate diri. Barkada na siya duha sa akong asawa. And we were going to love what would happen. So, kits lang ta sa mahitabo makakuan ka ni mga guys. Dara, gawas siya guys. Manghabwa na ta niya itong karga kaya ito ni butang to sa babaw. Sino? Ayan siya. Oh, di. Di ba naman ni kaya? Go dayong mo dayong. Dayong mo, dayong mo.
Robert,
Ayun, bugat na kay mo haban ka.
Oy, datong ta, datong ta. Oy.
Mm. Oh, what's up, what's up? Kaya kung kuha lagi to. Relax, relax.
Asa man gana ba?
Pag humana daw mga school supplies mga Kevin, sis kani nagkuha na pud mi sa mga pagkaon o pang snack sa mga bata ba.
Smile
Kay syempre, di man gini pwede mawa ning natay pagkaon ni kahuman na panghatag sa ilahang mga school supplies. Kay bisan pa man to, ug muhatag ta nila og mga school supplies is ang gilook forward jud nila kasagaran sa mga bata is unta og naay pagkaon, di ba? And then thankful ta kay nakadala pud ta. Maong mapasalamatan mi kaayo sa kahitasan kay iya aming gigahinan og gingadto na budget para pod among i-share nila. Mga events, murag seventy plus ni sila apil ang daycare na. Sa isa ka room pa jud is duha sila ka buok nga grade ang naa. Murag grade one o grade two is isa ra, grade three, grade four isa ra, nya grade six, ah, grade five o grade six isa ra.
Kaya mga event. Daghan no. Buok, may gunting, may lapis, may papel, may glue, may ruler.
Nya kana siya mo na mong ipanghatag mga ka-events no.
May katulpod.
Na ay round rul- roller.
Anya man atong ipanghatag nila mga eh, snacks nila mga ka-events, no. Na dyan ay cake kay di gyud mosugot ang asawa nga walay cake kay di kuno kompleto ang birthday kung walay cake. Naa na pa diha ang juice ug burger ug uban pa nga among ihatag.
Mga ate, kuya.
Sit on the air ka be, kay di lakaw-lakaw. Sit on the air. Ito, grade.
Nalingaw ra pod og dong ako ang baby ana kay panagsara man gud siya makakita og mga daghan kayong mga bata bitaw, mga ate, kuya niya. Mo na siya nis nakigduwa pod. And then ay isa ka bata ni nga akong nakitaan nga parehag buhok sa akong anak. So mao to nga akong giduol.
Reg hair ani si ate ha, tanawa. Dali, dali. Ito ta ni ate. Pareha mo hair ni ate, datar si ate oh. <laughs> Pareha mo hair ni ate oh. Pareha mo hair ni ate no. Magayaw ani otso. Bitaw.
Tukaran dyan sila manadyo.
Niari mi balik kay birthday na ba sa akong baby. Kamo nang uli ha. Samot na sa mga faculty ni ma'am diri. Dili sila dito. Manang dili ta magkiat kay matagalon mo tanan na. Pero kinsa man dire pareha na ko ron. Nga wala na toothbrush. Wala may natindar lagi. Ah, di mo na ko to. Toothbrush ka? Ah, di na ka na ko to tagaan toothbrush. Silent. Kaya joke lang. Sige na, magpila na mo. Sugdan na nila ko kay basi pangitaon na mo sa inyong inahan na to.
Nya kana sugdan na nato na og panghatag mga ka-events, no, unsa pa atong dugayan nga hapon na ra ba. Basig pangitaon na ni sila sa ilang ginikanan ba. Makalipay jud kaayo ilang mga mata bitaw sa pagpasalamat na uban mauwaw moingon og salamat pero sa ilang mata is makita nimo nga malipayon gyud sila. Untag kamo tanan mga bata mo is mahuman jud mo og eskwela ug makabot ninyo ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Ang grade one ug grade two is pareha lang sila og kanang sud sa envelope. Ang grade three ug grade four is lahi na. And then ang grade five, grade six is lahi na pod kay lahi-lahi man na sila og needs sa each grade nila bitaw.
Five, six na na. Pareha lang sila.
Kani fast forward na ni manami og panghatag pod sa mga snacks ba unya og kaning isa ka bata is akong gitawag nga mulid na mag prayer. Mao day pod ni ang bata nga nakita nako nga wala siya sinilas bitaw kay naputol ko no. Pareha ra mi og kaagi aning mataas una. Gigunitan lang pod nako siya ana kay murag gisig-gisig sayaw sayaw.
Very good. Ingon. Very good! Kayo! Oy. Balik ta to, pila ni kaman yung na. Sige.
Time is ako silang gibisita sa ilang mga classroom kay nakalimot kog ingon nila nga seryoso ko sa akong giingon nga na ako'y toothbrush nga ipanghatag mo tong ani dong ko dira is nagpahibaw nga ikaw man nila og kaon is modong sila balik atog magpila og para mahatag na namo kay medyo maghapon na kayo, alas singko na siguro ni kapin. And then ang kaning kinalasan is mo nang grade one man siguro. Mao pod ni ang head nila nga, nga si Ma'am Baslote. And then kana is na nakabalik na mi diha, nagpatabang na pud ko og hatag sa mga kuan toothbrush ug toothpaste no para makauli na ning mga bata kay basin gipangita na gid ni sila bitaw. Kay basin po daghan pa sila og buhaton ni kauli nila kay katong ako sa una ikauli gyud nako is malhin pa ko og kanding kay naman may mga kanding gud sa una sa akong lola niya kasabaan mi og dili na mo mahipos ni kahapon. Kani day mga bata is gipasakay nila papa kay murag nawahi sila sa panon ba niya kulba kung sila lang duha ang mulakaw sudlonon ra ba.
Ah, nag-join na sila. Eh, video na. Salamat ah! <laughs> Amping mo, amping!
Dire mailhan jud nimo nga mapasalamaton ang mga bata no kay bisan og kanang nahuman ang event is labay mi nila is nibabay og nagpasalamat jud kaayo ang mga bata. Mapasalamaton day pod mi sa classmate sa akong asawa nga si Jelly ug sa ilahang head nila kay ilaha ming gidawat didto sa walay pagduha nga manghatag mi og kanang gamay nga nga pahalipay para sa mga bata no. Samot na katong wala pa na kompleto ang ilahang mga gamiton sa pag-eskwela.
Day!
And then kana is namin nalabyan nga mga bata nya na may mamisobra sa mga chocolate ug candy nga wala pa naapod kay na
Kami chocolate? Bye-bye!
Na, duha ni gawas.
kuan pud man gud nagpasobra kay basig napoy maduol ba nya makuwangan bitaw mas may itong manubra kaysa makuwang man gud.
Dapat? Dua na? Day!
So moto among gipanghatag sa mga makita ng mga bata.
Birthday sa mga anak!
Sobrang
Tagsa mo ha! Bye-bye!
sige.
And then last na mga buhaton is kani nga nami time diri ni baby Sofia sa akong baby firstborn na mo nga nag-birthday. Is nag-decorate iyang mama, mostly siyang mama rin gyud akong pasagdaan nga mo decorate na kay para dugay pud mi mahuman. Nga nara mi didto kay kung motabang ko alis dali ra man na mahuman. Pero bitaw di kaya moduko ang dako og tiyan man. Mo to gipasagdan na lang nako siya.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, ate. Ikaw, be.
Birthday.
Ikaw, say, say happy birthday to ate.